Magsisimula na tayo ngayon sa isang paglalakbay na magpapabago ng iyong pananaw at magbubukas ng pinto sa kasaganaan. Alam mo ba, maraming beses, ang pinakamalaking hadlang sa ating pag-agos ng pagpapala o rezeki ay hindi ang kakulangan ng oportunidad o ang kawalan ng sipag. Hindi ito ang kakulangan ng kaalaman o ang tadhana. Sa totoo lang, madalas, ang tanging nagiging pader sa pagitan natin at ng kasaganaan ay isang napakasimpleng bagay na nakakalimutan natin. Ito ay isang parirala. Isang parirala na kapag nabigkas mo ng may buong puso at pag-unawa, ay may kapangyarihang baligtarin ang agos mula sa kakulangan tungo sa kasaganaan. Kung pakiramdam mo ay hirap na hirap ka na. Kung pakiramdam mo ay parang pinagkaitan ka ng kapalaran. Kung pakiramdam mo ay gaano man karami ang iyong trabaho at pagsisikap, parang hindi sapat at laging kulang. Kung nararamdaman mong parang iseret ang iyong rezeki, ito ay para sa iyo. Manatili ka at aking pamilya, dahil sa loob ng ilang sandali, ibubunyag ko ang isang parirala na nagbago ng buhay ng napakarami, kasama na ang sa akin. Naiintindihan ko ang pakiramdam na parang ikaw ay nasa isang tuyong lambak. Na parang anuman ang iyong itanim, hindi ito mamunga. Na parang gaano man kalaki ang iyong ibuhos na pagod at pawis, hindi mo pa rin makita ang tamang bunga. Maraming beses, ang sakit na ito ay hindi lang nararamdaman sa bulsa, kundi pati na rin sa puso. Ang pag-aalala, ang takot sa bukas, ang pagdududa sa sarili, at ang tanong na, may mali ba sa akin? Oh, bakit ako? Ang pakiramdam na parang pinagkakaitan ka ng mundo. Ang pakiramdam na parang laging kulang ang oras, ang pera, ang lakas. Ito ang pakiramdam ng Rezeki Seret. At hayaan mong sabihin ko sa'yo, hindi ay nag-iisa. Naaalala ko si Aling Nena. Si Aling Nena ay isang masipag na tindera sa palengke. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, nasa pwesto na siya. Nagtitinda ng gulay at prutas mula umaga hanggang gabi. Lahat ng kailangan para sa pamilya niya, ginagawa niya. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap, parang laging kapos. Kung kumita man siya, sapat lang pambayad sa utang o pambili ng gamot ng anak niya. Parang wala talagang natitira. Isang araw, nagkwento siya sa akin. Parang pinaglaruan yata ako ng tadhana, sabi niya habang pinipigil ang luha. Gaano man kasipag, hindi umaasenso. Gusto ko sanang mapag-aral ang anak ko, pero parang imposibleng mangyari. Ang bigat ng kanyang puso ay ramdam na ramdam ko. Ang kanyang mga mata ay punong-puno ng pagdududa at pagod. Ang kwento ni Aling Nena ay hindi lang sa kanya. Ito ay kwento ng libo-libo nating kababayan na nakakaramdam ng parehong hirap.
At ang ugat ng lahat ng ito ay madalas na nakatago sa isang bagay na kinalimutan nating gawin. Isang bagay na napakasimple, ngunit napakalalim ang epekto. Sa totoo lang, ang rezeki, ang pagpapala, ay hindi lang pera. Ito ay kalusugan, ito ay pamilya, ito ay kapayapaan ng isip, ito ay kaibigan, ito ay karunungan, ito ay pagkakataon. At ang pagdaloy nito ay hindi lang nakasalalay sa ating pisikal na paggawa, kundi pati na rin sa ating espiritual at mental na estado. Narinig mo na ba ang kasabihang, kung ano ang nasa isip, iyon ang nangyayari? Hindi lang ito basta kasabihan. Ito ay isang prinsipyo na pinapatunayan ng neurosiyensya at psikolohiya. Kapag ang ating isip ay nakatuon sa kakulangan, sa hirap, sa kawalan, ito ang ating nakakaakit. Ito ang ating nararanasan. Dahil ang ating utak ay isang napakalakas na makina, at kung ano ang ating pinapakain dito, iyon ang lumalabas. Ngayon, may isang mahalagang tanong. Kung ang ating isip ay may kapangyarihang lumikha ng ating realidad, paano natin babaguhin ang ating pag-isip mula sa kakulangan tungo sa kasaganaan? Dito pumapasok ang napakalakas na parirala na ito. Hindi lang ito basta mga salita. Ito ay isang deklarasyon. Ito ay isang panalangin. Ito ay isang pagkilala sa kapangyarihan na nasa loob mo at sa kapangyarihan ng Diyos na lumikha sa iyo. Ito ay isang pag-shift ng buong pagkatao mo. Pero bago ko ibunyag ang mismong parirala, kailangan mong maunawaan ang tatlong haligi kung bakit ito gumagana. Ito ang mga sikretong tinatago ng napakaraming tao sa kanilang puso, ang kapangyarihan ng pasasalamat. Alam mo ba na ang pasasalamat ay isa sa pinakamataas na vibration na maaaring maramdaman ng isang tao? Kapag ikaw ay nagpapasalamat, hindi ka lang basta nagpapasalamat sa kung ano ang mayroon ka, kundi sa kung ano ang darating pa. Ang pasasalamat ay hindi lang tungkol sa pagpapahalaga sa kasalukuyan, kundi ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng iyong pananampalataya sa hinaharap. Kapag nagpapasalamat ka, nagpapadala ka ng signal sa universe, sa Diyos, na ikaw ay bukas sa mas marami pang pagpapala. Parang sinasabi mong, may kakulangan ako, pero nakikita ko pa rin ang mga biyaya, at nagtitiwala ako na mas marami pa ang darating. Pangalawa, ang kapangyarihan ng deklarasyon. Ang salita ay may kapangyarihan. Nilikha ang mundo sa pamamagitan ng mga salita. Ang ating buhay ay hinuhubog ng ating mga salita. Kapag ikaw ay nagdeklara ng isang bagay, lalo na ng may pananampalataya, nagkakaroon ito ng sariling buhay. Ang bawat salita na ating binibitawan ay nagtatayo ng ating realidad.
Kung sinasabi mong wala akong pera, iyon ang totoo para sa'yo. Kung sinasabi mong hirap na hirap ako, iyon ang totoo para sa'yo. Ngunit kung idedeklara mo ang kasaganaan, kahit na hindi mo pa ito nakikita sa pisikal na mundo, sinisimulan mong likhain ito. Ang deklarasyon ay hindi pagpapanggap. Ito ay pagtatanim ng buto ng iyong hinaharap. Pangatlo, ang kapangyarihan ng pagtiwala at pagsuko. Hindi tayo ang may kontrol sa lahat. May mas mataas na kapangyarihan na nagmamay-ari at nagbibigay ng lahat. Ang tunay na pagtiwala ay hindi lang sinasabi. Ito ay nararamdaman. Ito ay ipinapakita sa pamamagitan ng pagbitaw sa pag-aalala at pagbibigay ng buong kontrol sa Diyos. Kapag nagtitiwala ka, pinapayagan mo ang kanyang plano na maganap sa iyong buhay, sa isang paraan na mas dakila pa sa anumang naiisip mo. At madalas, ang mga pagpapala ay dumarating sa mga paraan na hindi natin inaasahan o napaplano. Ang pagtiwala ay pagbukas ng pinto para sa mga milagro. Ngayon, handa ka na ba? Ang pariralang ito, ang isa kalimat pembuka rezeki, ay hindi lang isang simpleng panalangin. Ito ay isang lifestyle. Ito ay isang mantra. Ito ay isang paraan ng pagiging. Ito ang susi na magbabago sa iyong pananaw at magbubukas sa agos ng kasaganaan. Ito ay ang salamat, Panginoon, dahil vendi aking pagpapala ay dumadaloy ene. Hayaan mong ulitin ko ng dahan-dahan para tumimo sa iyong puso. Salamat, Panginoon, dahil vendi aking pagpapala ay dumadaloy ene. Subukan mong bigkasin ngayon. Hindi lang basta bigkasin. Damhin mo. Ano ang nararamdaman mo? Siguro may kaunting pagdududa. Siguro may kaunting awkwardness. Normal lang iyan. Pero kung susubukan mong bigkasin ito ng may buong intensyon, ng may pagtitiwala, ng may pasasalamat, mararamdaman mo ang kaunting pagbabago. Mararamdaman mo ang kaunting pag-asa. Bakit ito napakalakas? Dahil sa bawat salita nito ay nakapaloob ang tatlong haligi na ating pinag-usapan. Ivene, salamat, Panginoon. Ito ang pasasalamat. Pinapakita nito ang iyong pagkilala sa pinagmulan ng lahat ng pagpapala. Nagpapasalamat ka hindi lang sa kasalukuyan, kundi sa hinaharap, dahil alam mong hindi ka kailanman pababayaan ng Panginoon. Ito ay isang pahayag ng pananampalataya. Ito ay isang pahayag ng pagpapakumbaba. Ito ay isang pahayag ng pagmamahal. Pangalawa, dahil vendi aking pagpapalan. Ito ay ang pagkilala sa iyong karapatan sa pagpapala. Ikaw ay nilikha sa larawan ng Diyos.
Hindi ka nilikha para magdusa. Hindi ka nilikha para maging kapos. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng pagpapala na inihanda para sa iyo. Ang pag-unawa sa iyong sariling halaga at karapatan sa kasaganaan ay napakahalaga. Ito ay isang panloob na pagbabago. Ito ay isang pagtanggap sa iyong divinely appointed destiny. Pangatlo, ihay dumadaloy ene. Ito ang deklarasyon. Ito ang pinakamahalaga. Hindi mo sinasabing sana dumaloy. Hindi mo sinasabing hinihiling kong dumaloy. Sinasabi mong dumadaloy ene. Sa kasalukuyan. Sa panahong ito. Kahit na sa pisikal na mundo ay hindi mo pa ito nakikita, sa espiritual na mundo at sa iyong mental na mundo, ito ay nagaganap ini. Binibigyan mo ng buhay ang iyong pagnanais. Iniutos mo sa iyong utak na humanap ng mga paraan upang makita ang katotohanan ng pahayag na ito. Ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya na ang agos ng pagpapala ay hindi pa rin titigil, ito ay tuloy-tuloy. Naaalala mo si Aling Nena? Ibinahagi ko sa kanya ang pariralang ito. Sa simula, nagduda siya. Paano mangyayari yan, eh wala naman akong pera, sabi niya. Pero kinumbinsi ko siyang subukan. Sabi ko, Aling Nena, wala kang mawawala. Pero mayroon kang posibleng makukuha, pag-asa at pagbabago. Sinimulan niya itong bigkasin araw-araw. Sa umaga, bago siya magbukas ng tindahan. Sa gabi, bago siya matulog. Sa tuwing nakakaramdam siya ng pagdududa, binibigkas niya ito. Sa loob ng ilang linggo, wala siyang nakitang malaking pagbabago. Pero may ibang nagbago. Ang kanyang pananaw. Hindi na siya laging nakakunot ang noo. Mas marami na siyang ngiti. Mas magaan ang kanyang pakiramdam. At pagdating ng mga customer, masigla na siyang bumabati. Ito ang simula ng pagbabago. Dahil ang kanyang enerhiya ay nagbago. Isang araw, may isang matandang babae na bumili sa kanya. Habang nagbabayad, nagkwento si Aling Nena tungkol sa kanyang anak na gustong mag-aral. Nakinig ang matandang babae. At pagkatapos, nagbigay ng isang napakagandang payo at isang maliit na tulong sa paghahanap ng scholarship para sa anak ni Aling Nena. Hindi ito isang lotto ticket na biglang bumulaga. Ito ay isang pagkakataon na dumating dahil nagbago ang enerhiya ni Aling Nena. Dahil sa bawat araw na binibigkas niya ang isalamat, Panginoon, dahil venhi aking pagpapala ay dumadaloy eni, nagiging bukas siya sa mga pagkakataon. Naging mas positibo siya. Naging mas mapagpasalamat.
At doon nagsimulang dumaloy ang rezeki. Hindi lang sa pera, kundi sa tulong, sa payo, at sa pag-asa. Kaya paano mo ito isasama sa iyong buhay? Napakasimple. Una, bigkasin ito sa tuwing gigising ka sa umaga. Bago ka pa man magsimulang mag-isip ng iyong mga problema, bigkasin mo ito ng 3 beses ng may buong puso at damdamin. Salamat, Panginoon, dahil vendi aking pagpapala ay dumadaloy ene. Pangalawa, bigkasin ito sa tuwing nakakaramdam ka ng pag-aalala o takot. Kapag may mga problema na lumalabas, o may bills na kailangang bayaran, sa halip na magalit o matakot, bigkasin mo ito. Ibaling mo ang iyong atensyon sa pagpapala na dumadaloy na. Hindi lang ito nagpapagaan ng iyong loob, kundi binabago nito ang iyong vibration. Pangatlo, bigkasin ito sa tuwing may nakikita kang tanda ng pagpapala, gaano man kaliit. Isang magandang panahon? Isang masarap na kape? Isang tawag mula sa mahal sa buhay? Isang pagkakataon? Pasalamatan mo agad. At isama ang parirala. Ito ay nagpapatibay ng iyong koneksyon sa kasaganaan. Pang-apat, bigkasin ito bago ka matulog. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan ang Diyos sa lahat ng dumaloy na pagpapala, at idilat ang iyong puso sa mga pagpapala na darating pa. Ito ay nagpaprograma ng iyong subconscious mind para sa kasaganaan habang ikaw ay natutulog. Alam kong marami sa inyo ang magtatanong, paano kung hindi ko agad maramdaman? Paano kung hindi ito gumana? Mahal kong kaibigan, ang pananampalataya ay hindi nakikita. Ito ay nararamdaman. At ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang iglap. Ito ay isang proseso. Hindi ito isang magic spell na kaagad na magpapalit ng iyong sitwasyon. Ito ay isang pagbabago ng iyong buong pagkatao. Ito ay isang pagbabago ng iyong enerhiya. Kailangan ng pagtitiyaga at pananampalataya. Kailangan ng patuloy na pagsasanay. Sa tuwing nakakaramdam ka ng pagdududa, balik ka sa parirala. Sa tuwing nakakaramdam ka ng pagod, balik ka sa parirala. Ang bawat pagbigkas nito ay parang pagtatanim ng buto ng kasaganaan sa iyong hardin ng buhay. At tulad ng anumang buto, kailangan itong diligan at alagaan para lumaki at mamunga. May mga araw na magiging mahirap. May mga araw na pakiramdam mo ay parang wala itong epekto. Pero iyan ang pagkakataon para patunayan ang iyong pananampalataya.
Iyan ang pagkakataon para maging matatag. Huwag kang sumuko. Ang iyong pagtitiyaga ang magiging susi sa pagbubukas ng mas malalaking pintuan ng pagpapala. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay hindi lang tungkol sa pag-akit ng pera. Ito ay tungkol sa pag-akit ng kapayapaan, ng kagalakan, ng kalusugan, ng mga oportunidad, ng mga taong magmamahal at susuporta sa iyo. Dahil ang rezeki, ang pagpapala, ay buong buo. Hindi ito limitado sa iisang aspeto ng iyong buhay. Me cuenta nos comentarios de donde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Isso me ajuda muito entender nossa família aqui, criar conteúdos ainda mais transformadores. Mahalaga sa akin na malaman na nakikinig kayo at ramdam ninyo ang mensahe. Ang iyong buhay ay isang canvas at ikaw ang pintor. Anong kulay ang gusto mong ilagay dito? Kulay ng kakulangan at pagdududa, o kulay ng kasaganaan at pasasalamat? Ikaw ang pumipili. At ang pagbigkas ng pariralang ito ay ang iyong unang brushstroke patungo sa isang mas maliwanag at masaganang kinabukasan. Tandaan, ikaw ay nilikha para sa kasaganaan. Hindi ka nilikha para magdusa. Ang iyong potensyal ay walang limitasyon. Hindi ka isang biktima ng sitwasyon, kundi isang co-creator ng iyong realidad. Mayroon kang lahat ng kailangan mo sa loob mo. Ang kapangyarihan upang baguhin ang iyong buhay ay nasa iyong mga kamay. At ang simpleng pariralang ito ay ang iyong gabay. Ngayon, itataas natin ang ating mga puso sa isang panalangin. Hayaan nating ang bawat salita ay tumimo sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Mahal na Panginoon, Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may buong pagpapakumbaba at pasasalamat. Salamat, Panginoon, sa bawat hininga, sa bawat araw, sa bawat pagsubok na nagpapatibay sa amin. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal at walang hanggang pagpapala. Panginoon, kinikilala namin na minsan, nakakalimutan namin ang aming halaga. Minsan, nakakalimutan namin ang kapangyarihan ng iyong pangako. Patawarin mo kami kung minsan, kami ay nagdududa, nag-aalala, at nakatuon sa kakulangan sa halip na sa iyong kasaganaan. Ngayon, idinedeklara namin ng may buong pananampalataya ang pariralang ito na binuksan mo sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil banhi aking pagpapala ay dumadaloy ene. Pinupuri ka namin, O Panginoon, dahil ang iyong pagpapala ay dumadaloy na sa aming buhay. Salamat sa lahat ng rezeki sa kalusugan, sa pamilya, sa kaibigan, sa kapayapaan ng isip, sa mga oportunidad, at sa pinansyal na kasaganaan. Tulungan mo kami, Panginoon, na maging bukas ang aming puso at isip sa lahat ng iyong pagpapala.
Alisin mo ang anumang pagdududa, takot, o limitadong paniniwala na humahadlang sa pagdaloy ng iyong kasaganaan. Turuan mo kami na magtiwala ng lubos sa iyong plano at sa iyong probisyon, na mas dakila pa sa aming mga naiisip. Idinedeklara namin, Panginoon, na kami ay karapat-dapat sa iyong kasaganaan. Nilikha mo kami para umunlad, para magbigay, at para maging pagpapala sa iba. Gamitin mo kami bilang mga daluyan ng iyong pagmamahal at kasaganaan. Gabayan mo kami, O Panginoon, sa bawat hakbang. Patuloy naming idedeklara ang iyong kapangyarihan at ang iyong pagpapala. Salamat, Panginoon, dahil kami ay iyong mga anak, at ang aming rezeki ay hindi kailanman matutuyo dahil ikaw ang aming pinagmulan. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Mahal kong pamilya, huwag kang titigil sa pagbigkas ng pariralang ito. Gawin mo itong bahagi ng iyong buhay. Titiyakin ko sa iyo, sa patuloy mong paggawa nito ng may pananampalataya, ang mga pinto ng pagpapala ay magbubukas. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay sa iyo ng pag-asa, kung ito ay nagbukas ng iyong isip at puso, pakishare naman ito sa mga taong kilala mong nangangailangan din nito. Ito ang paraan para tayo ay maging pagpapala sa iba. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay click mo na ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga bagong mensahe na magpapabago ng iyong buhay. At para sa isang mensahe na mas magpapalalim pa sa iyong koneksyon sa kasaganaan, panoorin mo ang video na ito sa susunod. Tandaan, ang iyong pinakamahusay na buhay ay nagsisimula ngayon. Naniniwala ako sa iyo.